Natuloy po ang protesta laban sa pag-iigpit ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box. Nakiisa ngayong araw na ito ang maraming OFW sa kanilang Zero Remittance Day o hindi pagpapadala ng pera dito sa Pilipinas para sa araw na ito. Nakatutok si Cesar Apolinario.
Tuwing Biyernes, araw ng sweldo sa Remittance Center ang diretso ni Mara Magaspak para kumubra ng padalang pera ng kapatid na overseas Filipino worker. Pero sa kilos protesta ng Migrante International sa Mendiola, Maynila siya nagtungo para sumuporta sa No Remittance Day ng mga OFW ngayong araw. Desisyon daw ng kanyang kapatid na nasa abroad na ipagpaliban ang pagpapadala. Bukod kasi sa tutol sila sa dagdag buwis, di sila sang-ayon na buksan ang balikbayan box.
Sa simpleng balikbayan box na lang po, doon namin nararamdaman yung pagsasama-sama namin muli na parang kompleto kami. Kung ganun po yung gagawin nila na doon pa lang sa customs ay binubuksan na nila, parang wala na yung esensya ng pagmamahal na binilot sa balikbayan box ng aming mga kamag-anak.
Ang Migrante International ang nanguna sa panawagang No Remittance Day ng mga OFW.
Ito po yung isa na nakita naming matibay na armas ng mga OFWs. Nakita namin kung papaano nasaktan ang gobyerno.
Ang mga OFW na ito sa Hong Kong kabilang sa mga nakilahok.
Kailangan kung anong declare ng pamunuan ng lahat ng OFW, kailangan tuparin din natin para alam nilang nakikiisa yung OFW dito sa Hong Kong o lahat ng sulok ng mundo.
Ang aksyong ito ng mga OFW naramdaman sa ilang remittance center sa Quezon City. Bagaman may mangilan-ngilang nagpadala, pero may ilang nag-zero talaga.
Local pa lang kami ngayon. Wala pa ako na-encounter this day na galing abroad.
Galing ibang bansa.
Ngayong araw na to wala masyado. Siguro mga 10 lang since kanina umaga.
Oh, pag nung mga ordinary days, lalo na kapag sweldo, gaano kadami?
Ah, marami talaga. Ah, mga 70, ganun.
Ganito rin ang dinanas ng ilang remittance center sa Ilocos Norte. Wala pang impormasyon kung may epekto ang No Remittance Day. Bagaman sa datos ng GMA News Research, katumbas sa mahigit 3 bilyong piso kada araw ang ipinapadalang remittance ng mga OFW sa iba't ibang panig ng mundo. Paniwala naman ni PCOO Secretary Herminio Coloma, maging makatwira naman sana ang mga OFW at hindi basta lalahok sa remittance holiday kung hindi sila kumbinsido sa issue. Cesar Apolinario, nakatutok, 24 Oras.